Ito na nga pala yung ulam.
Ay, wow! Kanina pa nga natatakam dito eh. Ang bango.
Siyempre ako nagluto niyan.
Ano kaya yan? <laughs> Parang may konting itlog ba yan?
Meron.
<laughs> Ay, oo nga.
Bakit?
Ano ka ba? 200 muna. 200?
Mika, alam niyo namang nawalan ako ng trabaho, di ba?
Oh, kasalanan namin. Nawalan ka ng trabaho. Chloe, alam mo ba nawalan siya ng trabaho?
Hindi, malay ko dyan.
Oh. Oh.
Nung ako yung may trabaho, nagbibigay naman ako dito sa bahay ng panggastos, ah.
Oh, sinusumbat mo sa amin ngayon. Eh, ako maaga gumising para magtrabaho eh. Tapos si Chloe.
Ako nga nag-aaral pa at the same time rumaraket din sa gabi para makapag-provide ng share sa pagkain tapos ikaw wala kang ambag. Ano ka? Anak ni Henry Sy?
Kaya nga. Tapos alam mo, yung matitira dito para sa aso natin. Kasi yun may silbi. Hindi katulad nitong isa. Walang trabaho, di pa maghanap ng trabaho. Unless gusto mo maging aso para magbantay ng bahay. At least para may silbi ka naman. Tara na. Hayaan mo yan.
Deal!
Oh, Virgo, kain ka na.
Salamat.
Tama-tama, nakabili ako ng ulam galing sa RTA. Ito, masarap tong sinantulan tsaka laing. Subukan mo to.
Ang sarap niyan, B. Sobra, no, Daddy?
Oo, sayang di mo naabutan yung pasty. Yun, ang pinakamasarap.
Oo, ang sarap talaga nun. Ano ba naman kasi yan, B? Hindi ka pinapakain ng magkapatid na yun.
Alam niyo naman, di ba? Magkaiba kami ng tatay. Tsaka, hindi rin ako nakapag-abroad. Lahat ng ipon ko, nagastos ko sa pagpapagamot ko. Kaya ayun, hindi ko sila napatapos sa pag-aaral. Kaya ang laki ng galit nila sa akin.
Ang kapal talaga ng mukha ng dalawang yun.
Ay, grabe talaga yung mga kapatid mo, Virgo.
Pag wala nang pakinabang sa'yo, gaganyanin ka. Diyos ko.
Kaya niyo na yun. Tara, kain tayo.
Sige, sige.
Thank you, ha. Gutom na gutom na ako.
Kaya naman, bango.
Oo. Kainan mo, Daddy.
Ay, nako. Ay, ayan na pala yung aso natin na pagala-gala.
Oo nga.
Ayun o, sakto. Kakalabas namin lahat ng gamit mo.
Bakit niyo naman nilabas yung gamit ko? Alam niyo naman wala akong mapupuntahan, ah.
As if may pake kami.
Yeah. Masyado kang pabigat, di ba?
Tama. Tsaka, may papalit na sa'yo. May magre-renta na ng kwarto mo.
Actually, inantay na nga namin eh.
Padating na sila! Hi, babe! Hello, hello!
<laughs>
Virgo, yung boyfriends nga pala namin, si Floyd tsaka si Jerwin.
Yeah.
Slash yung bago namin tenant.
Ito ba yung sinasabi niyo na matutuloy namin?
Oo, actually, doon kayo matutulog sa kwarto niya.
Kwarto.
At ikaw, kung gusto mo talaga dito, doon ka sa sala, oh. Katabi ng aso, para may silbi ka din magbantay ng bahay. Diba?
RR. Diyan ka na. Ayan. What is up, people of the world?
Let's get this party started! Woo! Tugs, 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 tugs. Hey! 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 Hey!
Alam niyo naman, wala pa akong tulog eh. Tsaka wala pa akong kain. Maawa naman kayo sa akin, oh.
Uy, tingnan niyo, may asong tahol ng tahol.
<laughs> Ang KJRR.
Oo, naman. Huwag niyong pansin. Tara, party tayo! Yay!
Oh, nga pala Virgo. Baka gusto mong magtrabaho, pwede kita ipasok doon sa amin. Tsaka i-interviewin ka kagad.
Talaga?
Oo, pasok ka dun, be.
Naku, salamat. Ang kailangan ko talaga eh. Kaya lang, wala akong dalang damit eh.
Oo, huwag kang mag-alala. Di ba kakasahod mo lang? Pahiramin mo siya para makabili ng damit.
Huwag kang mag-aalala ita. Ah.
Uy.
Konting tulong na din yan para sa'yo.
Salamat talaga. Huwag kayong mag-alala kapag natanggap ako. Tapos sumahod ako, babayaran ko kayo agad.
Ay, walang problema, be.
Basta galingan mo.
Oo.
Salamat.
Galingan mo.
Alam mo, sobrang nagustuhan ko yung credentials mo.
Thank you, sir. Actually, ang tagal ko pong hindi nakapagtrabaho eh. Nagkasakit po kasi ako eh, tsaka nagpapagamot. Pero gagawin ko po yung lahat para makapag-umpisa ulit.
Congratulations. See you tomorrow.
Thank you, sir.
Init?
Urong ka nga doon, Chloe. Tingnan mo na, ang init-init. Dikit ka pa ng dikit sa akin. Ilang araw na kayo walang ligo, nangangamoy na ako. Ayan.
Kaya nang init-init.
Ano ba, Mika at Chloe? Ilang araw nang walang tubig at kuryente.
Tanungin mo dyan sa girlfriend mo, basta yung mga binabayad nyo, binigay ko sa kanya, inutusan ko yun na bayaran niya yung tubig at kuryente.
Ah, eh.
Ano eh?
Nagastos ko kasi.
Ginastos mo?
Due date na last week, hindi na tinatanggap promissory note ko.
So, ilang araw na walang tubig at kuryente, hindi nyo naman nagagawa ng paraan.
Nagbabayad kami dito, tas wala kaming mapapala.
Anong gagawin ko? Nagastos ko na nga.
Mas maganda, gamitin na namin down payment namin at aalis na kami dito.
Wala kaming kwento, nagbabayad kami dito.
Bahala kayo dyan.
Wala kaming...
Ano naman ginawa mo?
Uy, teka nga, makapangsisi ka sa akin. Nung nakaraan nga.
Yung pera, di ba?
Ah, bakit nung
Ano may kumakatok mo?
Ay, si Sir Jeboy.
Ay, Sir Jeboy! Sir, Napadaan po kayo.
Good afternoon po.
Upo po kayo.
Hindi na kailangan. Pumunta lang naman ako dito para paalisin na kayo.
Huh? Sir, wag po muna. Bigyan niyo po muna kami ng time.
Tsaka naghahanap po kami ng trabaho, isang palugit, isang buwan, promise next month. For sure may bayad na kami.
And sir, with interest, promise po namin yan.
Promise yan.
Puro palugit na lang binibigay ko sa inyo. Hanggang ngayon, di pa rin kayo bayad. Tsaka may bago na titira dito eh. Kaya kailangan pagbalik ko, wala na kayo ah.
Oh, ayan. Ikaw yung may kasalanan. Saan na tayo ngayon titiran yan?
Ikaw makapangsisi ka. Nung nakaraang buwan nga, pinanggastos mo, pinamparty mo yung pambayad ng bills.
Eh, ngayon nga yung ano, wala na tayong pambayad. Saan nga tayo titira na ngayon? Pinapaalis na tayo. Wala na rin akong savings. Pares pa tayo walang trabaho. Ginagamit ko ito kung parang pang kapatid mo ito. Ayan, kasalanan mo, pinalayas tayo. Saan na tayo ngayon titira?
Eh, ate, mamalimos na lang tayo. Wala naman na tayong choice eh.
Ay, tingnan mo, may kotse, oh.
Mukhang mayaman.
Galingan mo, ah.
Oo, akong bahala.
Para may pera tayo, ah.
Tara. Okay, madali. Palimos!
Ma'am. Ay,
Teka, si Virgo?
si Virgo. Uy, Virgo! Ang ganda-ganda mo! Tapos, ang yaman-yaman mo na! May kotse ka na. Tapos, ang ganda ng bag mo.
Mukhang nakakaangat ka na pati sa buhay. Sobrang layo dun sa Virgo na nakilala natin dati.
Na natin. Tapos, tingnan mo ang alahas niyo.
Ngayon, ang bait niyo sa akin. Ano kailangan niyo?
Ate, sabihin mo na. Kasi ikaw na.
Kasi, napalayas kasi kami sa bahay. Wala na rin kasi kami makain. Baka naman pwede mo kaming tulungan.
Kahit yung matitirhan lang.
Talaga? So gusto niyo maawa ako sa inyo? Sorry pero hindi. Sana naawa rin kayo sa akin dati, di ba? Alam niyo kung ano nangyayari sa inyo ngayon? Karma. Kailangan niyo yan para matuto kayo sa buhay. Hindi yung umaasa kayo sa ibang tao. <sighs> Pero dahil mabait naman ako, sige. Oh, tigpiso kayo.
₱2?
Makakain natin.
Candy.